Masayang masaya ngayon ang fans ng Queen of All Media na si Kris Aquino. Matapos nga nitong ipaalam sa publiko na unti-unti na siyang nagiging okay matapos nga itong matutukan ng mga doktor sa ibang bansa. Ayon sa balita, masusi nga daw na pinag-aralan ng mga eksperto sa ibang bansa kung saan nagmumula ang mga sakit ni Kris Aquino. Malaki nga ang pasasalamat ni Kris sa kanyang mga doktor at sa Panginoon na siya umanong gumabay sa mga ito upang malunasan ang kanyang karamdaman. Samantala sa ibang balita naman, marami ang kinilig sa isinare na photo ni Kris Aquino nitong nakaraang araw sa kanyang social media account kung saan makikita nga ang panganay nitong anak na si Josh kasama ang isang babae. Ang naturang larawan nga ay walang caption kaya naman naghinala ang publiko na baka ito na daw ang babaeng nagpapatibok sa puso ng kanyang panganay. Mapapansin nga sa larawan na masayang masaya si Josh habang katabi ang umano'y girlfriend nito. Hindi na nga din daw nagdalawang isip ang fans ng Queen of All Media at sinabing bagay na bagay daw si Josh at ang kasama nito sa picture. Hindi na din daw nakakapagtaka na ma-in love ang babaeng kasama ni Josh dahil may itsura din naman daw ito na nakuha kay Kris at sa ama nitong si Phillip Salvador. Samantala, dahil nga sa napakaraming tanong ng followers ni Kris kung girlfriend ba daw ni Josh ang babaeng kasama nito, ayon kay Kris, hindi pa daw ito girlfriend ni Josh, ngunit masaya daw si Kris dahil napapasaya nito ang kanyang anak at isa nga din daw ito sa mga gumagabay kay Josh sa tuwing mag-gym ito. Nakarating na din umano sa ama ni Josh na si Phillip Salvador ang balitang may girlfriend na ang anak. Ayon sa aktor, magiging masaya naman daw siya kung magkakaroon talaga ng girlfriend si Josh at hindi naman daw niya ito tututulan dahil lagi pa din naman daw siyang nakagabay bilang ama sa kanyang anak. Kahit nga daw may kondisyon sa pag-iisip si Josh, normal pa din naman daw ang puso nito pagdating sa pag-ibig. Pagbibiro ng aktor, mas magiging masaya daw siya sakaling mabigyan agad siya ni Josh ng apo. Sa ngayon nga daw ay pinaalam na ni Kris sa kanya na may babaeng nagpapasaya ngayon sa puso ng kanilang anak. Hindi naman daw nila hadlangan ito basta ang importante daw ay tanggap ng babae kung ano at sino si Josh.